Isang napakahalagang katanungan ngayon ang umiikot sa buong mundo na naghihintay ng magandang kasagutan. At ito ay kung sino nga ba ang susunod na magiging Pangulo ng Estados Unidos. Marami ang mga naniniwala na malaki ang impact o malaking pagbabago sa Middle East kung sino sa dalawang ito ang magiging Pangulo ng Amerika. Kasalukuyan pang ginaganap ngayon ang presidential election sa United States of America at ayon naman sa mga initial result, lumalamang si Donald Trump, lalo na sa initial result sa Kentucky. Si Kamala Harris ay nakakuha ng boto na 26,324,824, samantalang si Donald Trump kumuha naman ng 29,443,015. Meron itong diferensya na 3,118,191. Malaking kalamangan ito, hindi pa kasama riyan ang mga initial na result sa iba't ibang state. At sa aking pagmamasid-masid sa mga tao na sumusubaybay sa halalang ito, hindi maikakaila na meron ding mga pumapabor kay Kamala Harris. Tulad na lang ng komentong ito, "Harris will be the next president of United States of America." And of course, meron din kay Donald Trump. Meron pa nga akong nakita na ang kanyang pangalan ay Muslim, nagngangalang Muhammad. Itinaip niya ang apelyido ni Donald at merong heart sa dulo. Meron ding mga pakutsyang mga komento, tulad na lang ng komentong ito na pinatatamaan ang BBC. "LOL, Trump has got way more votes than Harris so far. Cry, BBC." Ipinapalabas ng komentor na ito na ang BBC ay maka-Harris. Meron ding mga komento na nagmula sa ibang bansa tulad ng Nigeria. Gusto rin ito si Trump. Pero kayo, mga kaibigan, kung kayo ang tatanungin, sino ang gusto nyong maging pangulo ng Amerika? Si Donald Trump o si Kamala Harris? Kung ang pag-uusapan ay conflict sa pagitan ng Israel at ng Iran, Israel at ng Hezbollah, Israel at ng Hamas, sino ang nanaisin mong maging pangulo ng Amerika? Si Donald Trump o si Kamala Harris? At bakit? Ipahayag ang inyong mga opinion dyan sa comment section. Pero kung si Donald Trump ang tatanungin, ayon sa kanya, ang Israel ay hindi na raw mapoprotektahan kung si Kamala Harris ang magiging pangulo ng Amerika. Sinabi niya ito sa isang campaign rally. Mauubos na raw ang lahi ng mga Hudyo kung si Kamala Harris ang magiging pangulo. Pero ayon sa kanya, kung siya raw ang magiging pangulong muli ng Amerika, patuloy niya raw na susuportahan ang Israel at ipagtatanggol ito. Naniniwala ba kayo, mga kaibigan, sa pahayag ni Donald Trump? Ngayon, kung mga Iranians naman ang ating tatanungin kung sino ang kanilang gustong maging pangulo o makaupo sa White House, ayon sa report ng DW at ng The Washington Diplomat, at ng Reuters, nais ng maraming mga Iranians si Donald Trump ang maging pangulo ng Amerika. Bakit kaya ito ang gusto ng mga Iranians? Ayon sa maraming mga Iranians, malaki ang magiging pagbabago sa Iran kung sakaling si Donald Trump ang maging pangulo ng Amerika. Ramdam daw ng maraming mga Iranians ang kahirapan na kanilang tinatamasa sa kanilang lugar dahil na rin sa napakaraming sanctions na ipinataw sa kanilang bansa ng mga Western countries at isa na riyan ang United States of America. At maliban pa riyan, hindi pa man nakakaupong pangulo itong si Donald Trump, ay marami na siyang mga binitawang pambabanta sa liderato ng Islamic Republic, lalong-lalo na kay Ayatollah Khamenei. In short, ayaw ni Donald Trump sa pamumuno ni Ayatollah Ali Khamenei. Katunayan, meron pa ngang pagtatalong nangyari sa pagitan ni Donald Trump at ni Joe Biden. Dahil sa plano ng Israel, number 1 sa kanilang listahan na kanilang papasabugin ang oil facilities ng Iran at ang kanilang nuclear facilities. Hindi sumang-ayon dito si Joe Biden. Pero itong si Donald Trump, nais niya na atakihin ito ng Israel. At ito, mga kaibigan, sa report mismo ng CNN, sa isang confidential recorded conversation, na pabor sila sa Republican candidate at former president na si Donald Trump na makaupo sa White House. Ayon sa mga Iranians, matapang daw itong si Donald Trump. Malaki rin daw ang possibility na tumitiklop ang tuhod ni Ayatollah Khamenei sa pamunuan ni Donald Trump. Of course, sino ba naman ang hindi mababahala dahil tila inutusan ni Donald Trump si Benjamin Netanyahu na bombahin ang nuclear facilities at oil facilities ng Iran? Dahil kapag ito ay nangyari, napakalaking dagok ito para sa Iran. Dahil ang proyektong nuklear, hindi pinag-uusapan dito ang libo-libong dolyar lamang, kundi billion dollars. Of course, mararamdaman ito ng bulsa ng Iran at magsisimulang uli, parang nagtapon lang sila ng bilyong dolyar. Marami na ring mga nagsisigawan ng mga Iranians, nais na nila ng pagbabago. Katunayan, meron tayong vlog kahapon lamang na kung saan marami na ang mga Iranians ang galit na galit na kay Ayatollah Khamenei dahil hindi na raw nila maintindihan ang takbo ng kanilang bansa. Sa halip na ang kanilang pera ay mapupunta sa pagpapaunlad ng kanilang ekonomiya, ay napupunta ito sa mga militanteng grupo na tinatawag na Hamas at Hezbollah. At ito, mga kaibigan, sinabi ito mismo ni Donald Trump, palagi niya itong ine-emphasize na nais niya na mai-prevent ang Iranian nuclear bomb project. Ayon kasi sa mga ulat, kung pababayaan lamang ang Iran na magsasagawa ng kanilang proyektong nuklear, in the future, magiging nuclear power ito at magiging banta sa Middle East, hindi lang sa Middle East, kundi maging sa Israel.
Ito ang ayaw na mangyari ni Donald Trump. Of course, meron ding mga pro-Ayatollah at diehard sila sa pamunuan ng kanilang supreme leader. At ito ang matindi, mga kaibigan, mismo ang mga pro-Ayatollah ay natatakot kung maging presidente itong si Donald Trump. Nagbigay sila ng pahayag kung bakit sila natatakot. Ibinalita rin ito ng The Reuters. Ang kanilang ikinakatakot dahil baka i-empower ni Donald Trump ang Israel at magsagawa ng malakihang pag-atake sa kanilang nuclear site at baka magkandak pa ng mga assassinations sa mga leaders ng Iran. Kaya marami ang mga naniniwala, hindi lang sa Iran, kundi ang kanilang paniwala tungkol sa pagbabago sa giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Maging ang maraming mga Pilipino ay nag-e-expect din ng malaking pagbabago sa West Philippine Sea. Dahil itong si Donald Trump ay kontra rin ito ang ginagawa ng Chinese forces sa West Philippine Sea. Kaya hinihintay ng maraming mga Pilipino ang posibleng pagbabago kung sakaling maluklok na bilang bagong Pangulo ng Amerika itong si Donald Trump. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, naniniwala ba kayo na merong malaking pagbabago ito sa West Philippine Sea at sa sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Iran at maging sa Middle East? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At lubusin ko na rin, mga kaibigan, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pa-subscribe naman ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. Hanggang dito na lang. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.